Bali 2, 4, 6, 8, 10, 11. Hindi na natin Yo, what's up mga kahani? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Dito na lang tayo sa dam at tayo po ay mamamandaw ng bukatot mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon mga kahani. Ayan. At sa lahat po na sumusuporta sa Jessie Adventures, maraming maraming salamat po mga kahani. Yun. At salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. Pa-like and share naman po ng aking video mga kahani. Yun lang po, at sana po mga kahani ay lagi po niyong suportahan ang Jessie Adventures. Yan, wag na po natin habaan ang ating intro mga kahani kasi kunti lang po yung ating minuto ng ating camera ngayon mga kahani. Yan, at abang-abang mga kahani, sana marami tayong mahuli ngayon. Yun mga kahani, at meron tayong unang huli dito mga kahani. Ayan o. Ayan.
Wow.
Ha? Unang huli mga kahani. Yan. Yan, salamat at meron tayong unang huli dito. Yan, at kunin na natin mga kahani. Yun mga kahani, may pangalawang huli tayo dito. Patay na. Patay na mga kahani. Pangalawang huli natin. Good size mga kahani oh. Ayan, kunin na natin.
Yes!
Ay, ayos mga kahani. Meron tayo huli ulit dito. Ayan, good size mga kahani oh. Thank you Lord.
Ayos mga kani. Doble. <laughs> Dalawang malalaki mga kani ang huli niya.
Wow.
Ay, ayos. Ilon. <laughs> Doble naman na eh. Ayun. Nagkasya sila sa isang bukatot mga kani. Pares pa na malalaki, ano, pulahan. <laughs> Ayos. Isa sa isang bukatot dalawang huli. <laughs> Doble. May mga kasama na tayo dito mga kani, mga naninisid, yan o. Yan, mga naninisid. <laughs> Ayun, ayun mga kani, at kunin lang natin. Swerte to at dalawa. Ayos. Ayun mga kani. Payari na tayo mga kani. Ilan pala yung nahuli natin. Pangalawa ba? Pangatlo pala to mga kani. Buti nakadoble tayo dito mga kani. Doble na naman to mga kani. Kaya lang arroyo yung kadoble ng isa. Tignan natin mga kani. Ayun mga kani. Doble kaya lang arroyo yung isa. Ayun. Hirap na nga maalon mga kani. Yan o, doble na naman. Kaya lang arroyo yung isa <laughs> mga kani, kadoble niya. <laughs> Mga kani. Ay, lakas ng alon kasi mga kani, kaya hirap tayo. Siguro na at kunin natin mga kani. Arroyo pala mga kani.
Laking arroyo. Kala ko yung tilapia na original mga kani. <laughs> Ha, pang-ulam na rin yan. Kahit pa paano mga kani. Ay. Ayun mga kani, may huli tayo rito. Tignan natin. Ayos. Burasin pala mga kani. O karpa. Kaso patay na. Ay. Sayang mga kani. Pero ayos pa mga kani. Pangkwan pa to. May iuulam pa to. May papakilo. Tignan natin. Ayos. Pa 2 kilo. Nabulok. Bulok ka dyan. Ayos. <laughs> Pa 2 kilo mga kani na karpa. Kaya lang patay na. <laughs> Padaling na patay oh. <laughs> Ayos. Pa 2 kilo mga kani. Malaki na yan. 70 na rin yan. 1 kilo. Thank you Lord. At nakahuli tayo. Yun, at kunin natin mga kani.
2,000 years later.
Yun mga kahani, at nakapagpandaw na tayo. Yun, at kahit pa paano mga kahani ay may huli tayo, pero kukunti ang huli natin ngayon mga kahani. Kasi maraming naninisid na mga kasama natin na nangingisda rin dyan. Kailangan din nila mga kani, kaya dyan naninisid sila, kaya lang malapit sila sa mga <laughs> bukatot natin. Kaya walang pumasok, malapit silang masyado, nabubulabog din mga kani pag gano'n. Kaya yun, kahit pa paano mga kani may huli tayo. Ayan o.
Wow.
Bali 2, 4, 6, 8, 10, 11. Hindi na natin nakuha nitong kan dugong o large matbas mga kani, tapos itong ibang arroyo. Yan. Ito yung nakadoble mga kani kanina, oh. Dalawang malalaki na yan. Grabe. Doble pa naman. Tapos isang burasay mga kani, isang karpa. Bali 11 ang huli natin. Yun. Thank you Lord. Kahit pa paano mga kani ay malaking bagay na yan. May papakilo na yan. Yan. At ilalagay dito sa gilo nito nalay dyan.
Eh, ito nagsapa nga.
Yan. Ayos mga kani, kahit papaano. Malaking bagay na yan. Pang-ulam na rin. Thank you Lord. <clears throat>
Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video mga kani. <laughs> Yan. Medyo matumal ngayong hapon mga kani. Yun, at gawin na lang tayo sa susunod. Yun, sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video mga kani para marami pong makapanood. At huwag niyo po i-skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yun lang po at magandang hapon sa ating lahat mga kahani.